Good evening, no, mga beloved ko brethren, no. May napansin na ako, no. Karamihan sa atin, no, pinaasa ang mga tao, no. Magsalita ng matamis, no. Pinangakuan, no. Sinabihan na ipaangat, no. Sama sa tagumpay. Puro hindi pala, no. Mark natin sa ating mga kaisipan, no? The Bible says, no, "Whatso a man soweth, that he also reap," no? Whatsoever a man soweth, that he also reap. Tandaan natin, no? Kung ano ang atin nga tinanim, ganun din ang atin anihin. Malay mo sa sunod, no? Kita naman, pinaasa sa tao at hindi natin matanggap-tanggap ang kanilang sinabi sa atin. No?